Kung may mga binaha na nakauwi't naglilinis na, may ilan pa ring nananatili sa mga evacuation center. Ang kwento ng buhay evacuee, tinutukan ni Bam Alegre.
Nagbukas na ng sari-sari store si Marlon sa mismong evacuation center sa Barangay Banabas, San Mateo, Rizal. Pandagdag kita dahil halos dalawang linggo na raw siya rito.
Binabalak nga sana namin, lilipat na lang kami kasi yung putik, hindi matanggal-tanggal yung putik.
Hindi sila makabalik sa bahay dahil muling tumaas ang ilog kagabi sa twenty point five meters, lampas critical level na nineteen meters. Ang asong si Mocha itinatabi ng amo sa pagtulog kahit masikip. Buntis daw kasi ito. Alagang-alaga rin sa evacuation center ang mga patabaing baboy na kabuhayan ng maraming residente. Bestulang nasa koral tayo pero nasa gilid talaga tayo ng kalsada. Pagmamayari itong mga baboy na ito ng mga nakatira sa gilid ng ilog at kapag inakyat na raw yan dito, hudyat na yan na mataas na raw yung level ng tubig sa ilog. Naging banayad na ang agos sa ilog ng San Mateo kaninang umaga. Hudyat para makapaglinis na ng bahay. Pero alam daw ng mga taga-tabing ilog na laging may banta tuwing masungit ang panahon. Bam Alegre, nakatutok twenty-four oras.